Mala-look-alike ni Coco Martin? Viral ngayon sa social media ang lalaking ito na ka-look-alike ni Coco Martin. Isang lalaki ang nag-viral kamakailan matapos siyang mapansin ng mga netizens sa kanyang pagkakahawig sa sikat na aktor na si Coco Martin. Nakita ang nasabing lalaki sa Argao, Cebu City at agad na nagtrending ang video na in-upload ng content creator na sa Lutong Kahoy. Maraming netizens ang natuwa at nagkomento sa naturang video. Ang iba ay nagsasabi na talagang kahawig niya si Coco Martin, lalo na sa kanyang mga galaw at ekspresyon ng kanyang mukha. Maraming nagbabahagi ng kanilang mga reaksyon, karamihan ay positibo at puno ng papuri. Sa kabila ng kasiyahan na dala ng viral video, humingi naman ng paumanhin ang lalaki na kahawig ni Coco Martin. Ayon sa kanya, lasing daw siya noong mga oras na iyon kaya hindi niya inaasahan na mag-viral ang kanyang video. Kahit lasing siya ay kuha pa rin niya ang mukha at boses ni Coco Martin. Ayon sa mga eksperto, ang A I na pwedeng magpalit ng mukha ay nakakaalarma dahil maaari itong magamit upang masira ang reputasyon ng isang individual, katatawanan man sa iba ang naging resulta. Mayroong mga masisela na video ngayon na kumakalat na hindi halatang pineke, pero marami ang naging biktima, lalo na ang mga dakilang personalidad. Kagaya na lamang ni Coco Martin, look-alike na ito na halos gusto nang i-guest ng mismong Coco Martin sa kanyang teleserye. Lumalabas sa huli na ibang tao dinoktor lang pala ang mukha gamit ang isang phone apps. Tinawanan naman ng husto ang pagkakadiskubre ni Bitmaster, isang kilalang content creator sa totoong Coco Martin. Walang umaamin sa mga nakasama ng pekeng Coco kung saan ito ang nag-upload ng video at kung ano ang purpose nito. Maraming nadidismaya, ngunit ang iba kinaaliwan lang naman ng husto ang tagpuang iyon. Kung nagustuhan mo ang videong ito, mag-like at mag-follow sa ating page.